Taong bayan nanonood ngayon, parang alam nila kung ano yung breakdown na itong proposed six point three
Point three five two trillion. So ang karamihan po talaga is mula sa kita ng ating gobyerno.
trillion.
three point eight trillion ay manggagaling sa, ay sorry po, three point two three two, point two three two trillion ay manggagaling sa, ah, buwis. So B I R ang mangongolekta niyan. Ang, ah, one point zero six four naman, one point zero six four trillion ay, ah, koleksyon naman ng customs, non-tax revenues. Ang total po niyan ay one hundred one billion. Ta, ay sorry, yung pong galing pala sa non-tax revenues ay two hundred ten point eight billion. Yung nabanggit ko po na one hundred one billion ay yung inaasahan natin na kita mula sa ibebenta natin na assets ng ating gobyerno. Finally po, dahil kulang pa yan, six point three five two ang, ang inaasahan natin gastusin. So yung balanse po, which is one point five three seven, ay iuutang po natin yan.
Tanong ko, do you penalize ang mga department na hindi nag-utilize? Humingi sila ng budget. See, when you ask for a budget, Madam Speaker, Madam Sponsor, make sure to use it. Di ba? Humingi ka ng budget. So, ang budget means humingi ka para gamitin mo at meron ka na sa isip mo kung saan mo gagamitin. So, we're giving them two years to use that budget. Anong penalty nila?
Ang nagiging penalty po is the following year, ang nire-recommend na, um, appropriation ng D B M ay mas mababa na. So yun ang dahilan po kung bakit kapag tayo ay nagkakaroon ng budget hearing, ay lagi po natin tinatanong sa mga ahensya, magkano ba doon sa binigay sa inyo ng Kongreso ngayong taon ang nagastos niyo na? Magkano ba yung binigay namin last year ang nagamit niyo na? Magkano yung, nag-, yung binigay namin two years ago ang nagastos niyo na? So very important yung historical spending. Kasi kapag medyo mahina po ang paggastos, ibig sabihin nun, walang dahilan kung bakit kailangan natin taasan ang budget for this year.
So, I agree with you, Madam Speaker, Madam Sponsor. So, what happens then sa mga hindi nakapag-utilize uh, ng kanilang budget tapos hihingi sila ngayon? Did you, tinataasan nyo ba sila? Sinasabihan nyo ba sila? Binababaan sila? Ano ang stand ng uh, D B M?
So, ito na po.
Gusto natin malaman kasi sayang eh, no? Inuutang natin yan. In fact, we still have, what, two point five billion na u-, trillion na utangin natin ngayon. And then, all of a sudden, they were asking, magsasubmit sila sa D B M, starting January na kanilang budget, hindi naman nila gagamitin. Sayang kasi yung pondo. So, anong penalty ba nila o pagsasabihin sila or I-increasean nyo pa sila o di-decrease? Yun lang naman gusto ko ma- malaman, Madam Speaker.
Naku talagang, ah, Madam Speaker, napakaganda ng tanong na yan kasi yun talaga ang paliwanag. Yun ang paliwanag kung bakit nade-decrease ang mga budget ng mga ahensya. So sana maging maliwanag po sa, hindi lang sa atin, kundi mga kababayan natin. Kasi yun nga, no, lagi natin naririnig na lagi tayo napupulaan na bakit ang mga ahensya binabaan ng Congress ang budget ng Agency X. Pero meron naman palang magandang dahilan, which is hindi nila nagamit ng mabuti ang kanilang budget the previous years.
Uh, that's why, Madam Speaker, Madam Sponsor, this is the proper forum, no? Malaman ng ating mga taong bayan na kung bakit tayo nagdi-decrease sa budget ng isang ahensya, no? Moving forward, this year, in twenty, uh, twenty twenty-five budget, anong ahensya ang nag-increase kumpara from last year? Anong ahensya natin? Isa lang.
Increase po ng one hundred seven percent. Ay, utilization ang tanong ninyo?
Hindi, yung budget, in-increase yung budget this year.
Budget. Ah, okay.
Hindi yung pinakamalaking budget na department, yung in-increase nyo, pinakamalaking increase na binigay nyo sa isang department.
At ang uh, kino-compare po natin ay G A A versus N E P. Ibig sabihin, kung ano na-approve natin noong twenty twenty-four, final approved amount versus kung ano ang nirecommend ng D B M sa ngayon.
Hindi, Madam Speaker, itong twenty twenty-five budget, anong department binigyan ng malaking increase?
Yes po. Yes. Compared to G A A last year.
Yeah, definitely, yeah.
Okay. So, uh, ang number one po is transportation.
Kumpara mo doon.
D O T R.
And how much, Madam Speaker?
Ang is, ang increase is one hundred seven billion.
Madam Sponsor? Yan ang in-increase niya from twenty twenty-four to twenty twenty-five, right? So siya ang pinakamalaking increase.
Yes, that, that is correct.
May we know, para alam ng taong bayan, bakit natin sila binigyan ng ganoon kalaki? Sigurado ako may mga project sila ongoing.
So, ang dahilan po dyan ay uh, doon po sa Rail Transport Program. Uh, yung pong M R T three Rehab Project, uh, Metro Manila Subway Project Phase one, at yung North-South Commuter Railway System. So ito po ang mga flagship projects natin pagdating sa transportation. So doon po sa mga naiinis na po sa traffic ay uh, matutuwa po dito.
So, uh, I agree with you, Madam Speaker, Madam Sponsor. So, sila ang pinakamalaking binigyan nyo increase, no? So, anong department naman yung Binabaan nyo ng husto?
Ang ah, pinakamalaking reduction ay number one po is D P W H. Decrease ang hinahanap ninyo, no? Decrease.
Yes, yes.
Okay? Decrease na ten percent.
And how much that?
So generally naman po ay uh, uh, the decrease is ninety-seven billion.
ninety-seven billion.
Opo.
So, so siya ang pinakamalaking dinecrease natin.
Yes, Madam Speaker, Your Honor.
Okay. So moving forward, no, um, Madam Speaker, Madam Sponsor, what are the funding sources of our fiscal year twenty twenty-five proposed budget? Saan manggagaling ang ating, uh, saan nyo natin kukuhanin? Just give us the detail, yung, for example, three billion ba sa B I R, mga ganun ba? So, our, so yung taong bayan nanonood ngayon, parang alam nila kung ano yung breakdown na itong proposed six point three three trillion.
Yes po. So, point three five two trillion. So, ang karamihan po talaga is mula sa kita ng ating gobyerno. So, three point eight trillion ay manggagaling sa, ay sorry po, three point two three two three point two three two trillion ay manggagaling sa ah, buwis. So B I R ang mangongolekta niyan. Ang ah, one point zero six four naman, one point zero six four trillion ay uh, koleksyon naman ng customs. Ibig sabihin, galing yan sa taripa mula sa mga inaangkat natin na mga produkto. Ah, meron din tayong mga tinatawag na non-tax revenues. Ibig sabihin, yung mga fees na kinokolekta ng ating mga ahensya tulad ng mga binabayad natin para sa ating mga lisensya. Yan. Ang total po niyan ay one hundred one billion. At ah, meron din po tayong inaasahan na kita, ay sorry, yung pong galing pala sa non-tax revenues ay two hundred ten point eight billion. Yung nabanggit ko po na one hundred one billion ay yung inaasahan natin na kita mula sa ibebenta natin na assets ng ating gobyerno. So, and finally po, dahil kulang pa yan, dahil ang suma total niyan ay four point three three two trillion. So kulang pa po dahil ah, six point three five two ang, ang inaasahan natin gastusin. So yung balanse po, which is one point five three seven.
Ay iuutang po natin yan. So net borrowings po natin yan. Pero ang gross borrowings ay about uh, two point five.
five, yeah. I think two point five you mentioned a while ago, right? So, next question ko dyan, um, yung, yung minention niyo yung uh, sale of assets natin, di ba? Na almost one billion. Nabenta na ba yun o ibebenta pa lang natin?
I, well, merong listahan ng target assets. So ibebenta pa lang po.
So, just in case hindi mabenta, what will happen? So, additional borrowings ba tayo?
Well, ano naman po, dun sa list,
I, I'm a very pessimist person, uh, <laughs> Madam Speaker, Madam Sponsor. So gusto ko lang malaman.
well, well,
At least nakikinig ang ating taong bayan. Alam na nila na tayo sa Kongreso walang tinatago, no? Kasi lately, alam mo na, akala lang, binabasta na tayo. So gusto kong malaman nila na itong budget nito ay talagang uh, ini-scrutinize ng uh, minority.
Madam Speaker, gusto ko lang sabihin sa inyo na gustong-gusto ko mga tanong nyo. <laughs> Pero ang, ang listahan natin, you will be happy to know na pinag-iisipan naman ng D B M, no?
Thank you, Madam Speaker.
At ng D B C C. Dahil bagamat ang target natin is one hundred one billion, yung listahan natin um, has a target sales of one hundred forty-five billion. Ibig sabihin, uh, pessimistic din tayo. So ibig sabihin, nag- ino-overshoot natin yung listahan. So just in case uh, hindi natin ma- mabenta ay, or hindi lahat mabenta, ay kahit paano ma- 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 ma-reach natin itong one hundred one billion na target.
So in short, may ceiling tayo, parang ganon.
Yes.
Yung ba reason bakit uh, buffer?
Meron tayong buffer, kumbaga.
So, yung ba reason, Madam Speaker, Madam Sponsor, na kaya ang borrowings natin two point five billion, ay trillion, yung ba yun?
Yes, pero gross po yan, ha, gross borrowings.
Oo. So, in case na mag, uh, hindi matuloy lahat to, ay doon tayo kukuha. So, ganun ba yun? Uh,
Um, hindi po, ang borrowings natin ay kailangan talaga natin maghumiram. So, uh, kikita ang gobyerno, kokolekta tayo ng buwis, kokolekta tayo ng mga fees, uh, babenta tayo ng ilang assets, pero kulang pa rin yon, so kailangan pa rin natin ng utang.
two point five. Thank you, uh, Madam.